Na ulit. Ubus na mo, ubus mo.
Ikaw naman mag-charge, boy. Habang, habang
Ubus mo na eh.
I wish people look at you
nakalive. Nalobat ka na.
Ay, charge mo na ako.
and see the tailored suits, the cars, the watches.
Kaso mababaliktad to.
I met you without any of that.
Uy, huwag mo tali. Uy, huwag mo tali.
Strict, basic needs,
Hmm, parang pagod nga, oh.
Ay, gagi, kinagat niya.
Biyahe.
which is ninety percent of why I married.
Uy, huwag mo kagatin. Snoop. Eh, huwag mo ngat-ngatin nga.
I met you at your lowest. You'd been shot.
Baka sa'yo magpaka si Luffy.
There was fire in you that was extraordinary.
Alam na, syempre, alam niya na ni Snoopy. Kabisado niya na yan.
And I vowed to spend the rest of my life fanning that flame.
I now pronounce you husband and wife.
Ilang araw sa amin? Five days. Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules.
You may kiss the bride.
Hanggang Miyerkules pa kami walang pasok. Natural voice? Natural voice? Oo, syempre.
Ano yung term na natural voice?
Yan, salita mo. Oo. Oo, mahilig yan sa aso. Huwag mo na.
Ano ba yung Snoopy? Snoopy? Yung gano'n.
<laughs> Pang baby talk naman.
Boy, si Snoopy na, boy. Kasi gising na siya eh.
Hindi, wag, wag.
I love that point.
Huwag mo na matutulog.
Your mental health is super important.
Tumayo lang ako.
Well, this is physical therapist.
Uy, boy, shit na.
Congratulations, Michael.
Thank you, thank you.
Ala na.
Mister Mayor. Oh, not yet.
Yes, Snoop Dogg.
Don't jinx it. I'm still just a lowly U S attorney.
Oh, sa ito eh.
<laughs> Uh, I've been watching what you're doing. You got my vote. Oh, thank you.
Ayan pala yung bad boy, si Will Smith pala yan.
Congratulations to you. I mean, definition of a power couple right there.
Maganda yan.
I'll grab you a drink. Can you get you?
Ano daw?
No, I'm good.
Nakacharge kasi ako eh.
And all this time, I thought you were a terminal bachelor.
Oo, oh, mahilig. Kasi ang mga words na alam ni Snoopy na na lang siya kunwari chicken tara na.
I, I, uh, I even surprised myself with this one.
Yeah, I guess you just hadn't met the right one.
Ano? Ano, nangangalabit po.
I have some growing up to do.
You were fifty.
Ano yan, boy?
Ah.
Ano yan?
Okay, uh, I'm gonna pre-apologize for whatever he
Ano yan?
Boy, napanood mo ba yung one tsaka two niyan, Bad Boys?
said.
Parang napanood ko na dati.
Uh-uh. Mike. Uh-uh. No. Don't stop, Marcus. You know I am. Marcus.
Let me get it out.
Come,
So,
Umiiyak.
come on, man.
so may papakita ko sa inyo.
Okay.
Tayo sa balcony.
Boy, kasunod mo.
Hop, dyan ka lang. Snoop Dogg. So yun guys. Ay, madilim pala dito. Madilim. So yun guys, ito lang. Natuwa lang ako kanina. Maganda ba yung voice panoorin yung action movie? Ito guys, matutuwa kayo. Ito, bagong ano na naman. Bagong maamis na naman kayo. Pinaliguan ko si Snoopy. Kanina, ang dumi kasi guys. Ang dumi talaga. Kasi bago ako umalis, nagulong siya. Nilaro niya si Peanut. Eh, napakadumi. Hindi siya pwede dito sa ano, parang sa loob. Kasi nga sobrang dumi nung lapag niya. So, pinaliguan ko siya sa loob. Tapos, yung damit ko pinampunas ko, itong suot ko na Vans, ayun na, <laughs> yung damit na to. Tapos sabi nila, bakit mo pinampunas yung damit mo? Tapos binigyan ako. Ito yung binigay sa akin. O yan na, sa'yo na yan. Sabi ni Ate Marcel, sa'yo na to, sa'yo na yung pamunas na yan.
Okay na, binigay sa akin. Tapos nung pagbalik namin dito, nag nagkape kami. So, hinanap ko to, pinunasan ko si Snoop. Tapos yun, tingnan nyo, Snoopy din nakalagay yun. Tingnan nyo, sabi ko, hala, Ate Maricel, Snoopy oh. Sabi ko, kaya is- Snoopy, etong ano na to, diyan ko pinangalan si Snoopy kasi kamukha niya. <laughs> Di ba? Sakto, binigay niya sa atin to. Gagi, ang kulit. <laughs> Sakto, di ba? Snoopy din. Di ba? Ano yun? Coinc- coincident ba yan? What do you know about Islam, Kit? Meant to be. Kaya nga eh. Galing nga. Hindi naman din niya alam. Hmm. Kaya nga, di ba? Puro coincidence eh. Ay, hindi kita dito yung view eh. Maganda dito sana. Mapag sana dito ngayong season kaso hindi na ngayon. Hindi ngayon. Meant to be, di ba? Good to search Islam. Di ba kaka-vaccine lang niyan? Mm, kaka-vaccine nga lang niya. Pero guys, napakadumi talaga kanina. Hindi pwedeng hindi siya paliguan. Hindi naman yung paligo na ano, kumbaga para malinis lang. Tapos umihi din siya, umihi din siya. Pag natatakot siya, umihi siya, pati yung katawan niya na nadidikit. Tapos sa carrier, sumuka din siya doon. Mada-, madaming nangyari kanina. Na ano ba yun? Na ano, na nadumihan siya kaya hindi siya pwedeng hindi maligo. Oh, condo. Parang condo. Oh, kanya na yan, yung towel na yan binigay.